guys, so mag-annot tayo guys, so i-subscribe nyo ako please guys so mag -ano pala tayo kukulay so let's go ito nga pala yung mga nakulay kubini like, tapos yung airborne pink pala ano black pink na dito ito tayo guys magsusulat, ay mag oh. mag-marker guys kayo natin mag like, share and subscribe and guys, hindi na pansinin yung ingay kasi napapalito sila guys um, comment kayo guys kung anong kulay, so ako muna kulay green guys, favorite ko kasi green ito lang yan and then blue yan guys tapos kung ano dyan Let's go. Open ko muna, guys. Wait, the medic. One, two, three lang. One, two, three. And anyway, guys. So, kung na open, guys. So, dito ka na lang. Ayan, okay, guys. So, no so, let's go. guys. Gusto nyo colors. So, ko pala is ito na na guys. Wait. Ito na na guys. Eh, mag vlog pala kasi kailangan maglalagay tayo ng parang ano, gulok. Yan guys. And then, color green. Okay. Yan guys, kukulay mo na tayo ng green. Malamot. Yan guys. Ang ganda na ng ano oh. Tapos mag-comment kayo kung ano yung drawing ko, guys. And ito pa, guys. Blue. Ayan, guys. Ayan lang natin. Color-color lang natin, guys. And first vlog ko lang to, guys. Yan, guys. So, ito, ko guys. Ayan na, guys. Sasara na, guys. tayong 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 So ang tayong tayong tayong

English friends. Friends with the pala ako sa inyo. Ko sa inyo. Wait lang guys. <laughs> okay lang guys papakita ko na lang po dito guys basahin nyo